Maymayentrata unti-unting pinapakilala ang bawat parte ng katawan ng kanyang special someone. Una, tuhod. Next was... Ano ba ang next doon? Basta ang una ko nakita, paa, then tuhod, then uh, likod. Ano una ko nakita pala ay yung buong katawan nito na nasa malayo when uh, she was uh, taking picture uh, sa snow po siya. And then nakita ko yung mga paa. Nasabi ni Edward, sasamahan ka at hindi mapapagod na samahan ka at lalo na para maabot ang pangarap mo kung saan ka man dalhin ng mga paa mo. Next is yung tuhod na may jeans na medyo butas-butas. Next noon ay, ano ba nakita ko next noon? Hmm, hindi ko na maalala. Basta ngayon, ipinakilala niya ang mga kamay o ang kamay lang pala na humahawak ng tinidor kasi kumakain po ang uh, special someone niya. Base sa aking, aking nakikita, hindi naman kamay ng bata, parang kamay ng matanda. Charot. Charot lang po, pero actually hindi ko po alam. Ang sabi ni sabi ni Ana Manlangit, napabrowse ako bigla ng kamay ni Donato sa I G niya. Base, uh, based on my twenty over twenty vision, yung mas malinaw na kamay sana per, pare, pero pareho ng shape, eh, di lang pinakita sa big thumb doon kasi mas klaro. Sabi ni Maymay Loyalist, ayan na, may kamay reveal na. Mukhang sa February fourteen na marireveal si Aw Aw. Sabi naman ni Snowdrop, Beshi, kamay ni ano? Ayun, kamay. Ang dakilang kamay. Ni sino kaya ang kamay ang mga iyan? Ipapakilala kaya ni Maymay ang special someone sa February fourteen? Sino ang kanino? Hmm, kaninong mga kamay iyan, Maymayentrata? Yan na muna ang pahint ni Maymay. Pahint pa more, Maymay. Talagang inuunti-unti mo ang mga followers mo sa pag-share mo ng mga kamay. Ang sabi ni Maydon, Beshi, ano yung blue check putik lutang na po, Beshi. Pero malayo po sa mga daliri ni Donato. Kung kay Donato man yung black and white, hindi po kay Donato yan. Kung hanapan kaya natin ng kamay ang tatay ni Maymay. Charot, charot, charot. Hindi naman natin kilala. O hanapan natin ng kamay ang kanyang kapatid. Baka kasama ni Maymay ang kapatid niya sa kung saan man siya naroroon ngayon.
Hmm. Kaninong kamay? Ang sabi dito, sabi dito, kung hindi man ikaw si Au Au El Presidente, okay lang sa akin. Basta wag lang si Vicky Bowles. P S, ang mahalaga, mapapasaya naman ako ng Delulu Minds ko ng ilang taon, jowa. Reveal na please. Kasi yan si Donato. At ito ang kamay. Hindi po magkaagmukha. Malayong malayo po. Charot, sa akin lang yun. Pero hindi ko talaga kilala. Wala talaga akong kaklu-klu kung, kasan, kung kaninong kamay yan. Kayo, nakikita niyo ba kung kaninong kamay ang kumakain na kasama ni Maymay? Hmm. Hindi kaya kay Vincent Dale yun? Nako. Kaya ang special someone na kasama ni Maymay ay si Vincent Dale at sinasamahan siya uh, sa Canada or kung saan man si Maymay para bantayan siya at uh, hindi malulungkot si Maymay since wala doon si, si Isabel, wala doon si Patricia, wala doon si Jabien. So kaya siguro ang kinasama na lang ni Maymay na special someone ay si Kuya Vincent niya. Mahanap nga yung kamay ni Vincent or kamay ng tatay niya. Sabi ni Sam, paunti-unti inday, paa, tuhod, shoulder, tapos ngayon naman ay kamay. Hmm, naipakita na ba ni Maymay ang shoulder? Yun siguro yung pinakita sa vlog ng iba na nag-walk, walking, tapos likod ang nakikita. Hmm, I wonder who, who, who. Sabi naman ni hindi ako yun, para mas intense, pinalapit niya pa ang picture ng kamay pero hindi pa rin po nakikilala. Sa daming uh, pahint ni Maymay, lalo lang nagugulumihan ang mga isipan kung kanino ang mga kamay na yan at kung kaninong mga tuhod ang pinakita ni Maymay at kung sino talaga ang kasama mo Maymay dyan sa kung saan ka man naroon. Ang sabi ni Maldita, ah, hindi yan. Hmm. Wala na po akong maisip kundi si Vincent Dale or ang tatay ni Maymay. Kasi ayokong pangunahan na sabihin na kung sino man ang kasama ni Maymay. Hmm. Kasi ang alam ko, dapat mag-aral muna si Maymay. Ayan, period. So yan muna ang aking update. Basta ang sabi ni, ang sabi ni, ang sabi ni, sabi ni Sam, paunti-unti inday. Paa, tuhod, shoulder, tapos ngayon ang kamay. Yan na muna ang ating update. I will see you for more tomorrow. Malay mo tomorrow ay katawan na ang ipakita ni Maymay Entrata.